Kengkoy Anime TV. Kinakailangan ko makapagpahinga. Nang sa ganun, makabawi agad ako ng lakas. Napagod ako ng husto sa mga mokong na yon. Sa dami nila, kinakailangan ko pa talagang gumamit ng mas malakas na kapangyarihan para ubusin sila. Pero, hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala. Oo, magkaiba kami ng abilidad pero hindi ganong kadali ang kumopya ng abilidad ng iba. At lalong-lalo na sa maikling panahon lamang. Higit pa doon, mas napalakas niya pa ito. Talaga namang kahanga-hanga. Grabe, ang galing. Ibang klase talaga ang talento mo, Master Jing. Ganong kalawak. Ganong kalawak ang pinsala sa ginawa niyang pagtirang yon. Kung hindi ako nagkakamali, kay Beyond Netero ang ginamit niyang abilidad. Pero, papaano niya na naman nagawa yon? Ibang klase ang taong ito. Walang hangganan ng kanyang kapangyarihan. Malayo ang agwat ng kapangyarihan niya sa inakala kong malakas. Nabubuhay pa si Netero. Siguradong ganito rin ang magiging reaksyon niya. Sa lakas ng tira na yon, marahil naubos na at naging abo na lang ang mga Brion. Maswerte na lang kung may nakaligtas pa sa kanila at hindi na problema yon. Malaking bagay ito para sa lahat dahil buo pa rin ang lakas natin oras na pumunta tayo sa pinuno nila. Ngayon, kinakailangan lang magpahinga ni Jing.
Matagal na kitang kilala pero hindi ko pa rin masukat-sukat ang kapangyarihan mo. Oo, alam ko, isa kang ang Freecss. Pero hindi ko alam kung ano pa ang kaya mong gawin. Yeah. Magpapahinga lang ako ng sandali, mga kasama. Nang sa ganon, buo na ulit ang lakas ko. Dapat lang, dahil kailangan ka namin oras na makaharap na natin ang pinuno ng mga Brion. Kaya naman, kinakailangan mo talaga makabawi ng lakas, Ging. <laughs> Kung ganon, wala na tayong problema sa ngayon. Ang kailangan na lang natin gawin ay hintayin silang tatlo. Si Killua, Gon at Don Freecss. Naiinip na ako. Gusto ko na makita ang dalawang yon. <laughs> Hindi na ako makapaghintay kung gaano na ba talaga sila kalakas.
Kung ang inakala nila ay tapos na, hindi pa. <laughs> Naubos nila ang higit na mas marami sa atin. Pero pagkakataon na natin ito. Ilang kamalay-malay na may natitira pa mga Brian para tapusin sila. <laughs> Ngayon, umpisa na natin ang pag-atake sa kanila. Wala na dapat tayong oras na sasayangin. Kung paano namin kayo tatapusin!
Sa wakas ay nandito na rin sila. Tamang-tama lang ang pagkakataong ito. Oh. Oh. Oh.
<laughs> Nasorpresa ba kayo sa pagdating namin? <laughs> Kung gayon, dapat lang dahil tatapusin na namin kayo! <laughs>
Maghanda kayo dahil napakarami pa rin nila! Hindi ko alam kung papaano nangyari, ni hindi ko man lang naramdaman ang mga aura nila!
Hindi mo talaga mararamdaman yun dahil kasama yun sa lahat ng mga plano namin! <laughs>
Matalino rin ang mga gunggong na ito. Alam nilang mangyayari yun kaya sila nag-iwa-hiwalay. Kami, tatapusin niyo. Hindi ko hayaang mangyari yun. Humanda kayo.
Akala niyo ba ay may magagawa pa kayo? Pwes tignan natin! <laughs> Ang pinagsama-sama naming kapangyarihan ay eto na! <laughs>
Huh! Mayabang. Huh! Huwag na kayo mag-abala pa dahil ang tinutukoy kong nandito na ay walang iba kundi. Oh.
Si Don Freecss. Tamang-tama ang pagdating mo dahil sabay-sabay na namin kayong tatapusin!
Kung ganon, nandito na nga sila!